Din kayo, Frogs.
Oo! <laughs> Ang wish ko para sa lahat ng frogs, Santa please, magka-boyfriends kami ngayong New Year. Please. Shenya, actually may boyfriend ako. George, magde-date tayo next year.
Ah, ganon. O sige na, Frogs. Mahaba pa yung pila sa likod nyo. Bilisan nyo. Gusto ko maging pinaka-cool tsaka pinaka-popular boy. <laughs> Hindi naman magkakatotoo yan. O sige na, next, next. Ako na. Santa, yung wish ko, magkaroon ng pinaka-cool na kotse. Yan na ba lahat? Nandito na lahat ng wishes nyo.
Oo!
Mga bobong teenagers, kala nila matutupad yung wishes nila.
<laughs> So, ang wish ko, my New Year's wish.
<laughs> Ang wish ko, bilisan natin magluto ng dinner para makapasyal na tayo.
Ice, mag-wish tayo ngayong New Year.
Wala nang dadating na customer.
Oo, isara na natin yung trailer.
Okay, sa new day, new customers. <sighs> Hello? Pwede bang isang warm latte? Huh? Sino ka?
Paano ka nakapunta dito? Private property to.
<laughs> Actually, pupunta ako sa country house. Ah, nasan ba yung country house?
Ah, country house. Dito yon.
Dito yon.
Newcomer ba siya?
Hindi ko alam. Thank you ah. Ah, nasan yung warm latte ko?
Actually, magsasara na kami.
Oo, malamig na lahat tsaka frozen. Okay, no problem. Bye. By the way, happy holidays. Thank you rin sa'yo.
Thank you rin sa'yo.
Bye.
Bye.
Bagong teenager?
Cool. Oh my God, guys! Ang ganda ng gabing to. Merong ayaw ng holidays. Actually, yung mga rats lang yung may ayaw ng holidays. Ang cool ng holidays. Sana magkatotoo yung mga wishes natin.
Ah, girls, pwede ba magstay dito kasama nyo? Ayokong bumalik sa mga boys eh.
Mascot, actually, magpapalit kami ng damit. So sige na, mascot.
Bye!
Bye!
Okay girls, basta bukas, magkita tayo dun malapit sa trailer ah. May music dun, magiging masaya dun.
Okay na, mascot. Sige na. See you soon. Malapit dun sa trailer. Guys, ano sa tingin nyo? Magkakatotoo yung wish ko? Nat, syempre naman. Basta wag ka lang magmadali. Magkakatotoo yon. Hindi pa nag-New Year, kaya maghintay ka lang, patient. Pero hindi ka na magiging Kitty.
Dresses.
Wala namang maraming dresses para sa mga bunnies. Yes, yes, yes! Kailangan nating i-renew yung closet. Gusto ko something pretty para kay Mascot. Okay, girls, hatiin na natin tong pera. Okay, Nat, para sa'yo to. At sa'yo, Maya. Kitty, sa akin yung pinakamarami. <laughs> Diana, kapag nagkulang yung pera namin, pahiramin mo kami ha. Magsha-shopping tayo bukas. <laughs> So para sa dress, para sa shoes, para sa accessories, tapos ito para sa new purse, tsaka bagong medyas. Okay. <laughs>
Hello girls, natutulog na ba kayo ha? Meron kaming surprise para sa inyo. Sino nag-wish dito ng boy?
Ano? Nag-wish ng boy?
Nag-wish ng boy?
Anong ibig mong sabihin?